Hello mga person, hindi ako nandito para manakot ha. Kailangan ko lang gawin yun dahil sobrang sama nga ng pakiramdam ko sa mga oras na yan. Ang bigat-bigat ng pakiramdam ko, parang uubuhin ako na parang lalagnatin na parang sisipunin. Kaya naman pakiramdam ko ay kailangan ko uminom ng parang gamot. Hala hindi, mali. Sa mga oras na yan, nag-iisip nga ako kung anong pwede kong gawin, kung paano ko mareremedyohan itong bigat ng pakiramdam ko. Hindi ako pwedeng lagnatin, kawawa naman si baby. Kaya kailangan kung trangkaso man to ay hindi ito pwedeng matuloy. Iniisip ko nga ay hindi naman pwedeng uminom ng gamot ang mga buntis. Hindi ko rin alam kung anong po pwede ba sa buntis. Hindi naman kasi ako sakitin noon kahit nagbuntis ako noon. Ngayon lang naman ako naging ganto kaselan. Bigla ko nga naisipan bakit hindi na lang ako magsuob. Sinearch ko nga pala dito sa Google kung pwede sa buntis ang suob. Nakita ko nga ay po pwede naman daw. Kaya naman sinabi ko nga kay Daddy Gerson ay magsusuob ako kaya ipagpakulo niya ako ng tubig na may asin na may onting suka. Kaya naman inihanda ko na agad itong kumot pagkakulo pa lang ng pinakuluan ni Daddy Gerson na pangsuob. Sabi nga ng Daddy Gerson niya, bakit hindi ako dun sa may sopa magsuob? Sabi ko ay baka dumausdos sa may po, mahirap na matapon sa akin ng mainit na tubig. Maigi pa dito sa sahig ay sigurado na akong flat ang pagpapatungan nitong kalderong may mainit na tubig. Pagkabukas ko nga ng kaldero ay parang mapapaso yung mukha ko kaya naman lumabas muna uli ako sa kumot. Ang hirap pala magsuob. Ganito palagi ang ginagawa ko kay Ate Chelsea nyo at Ate Angel kapag may lagnat sila. Mabilis nga kasi ito makapagpagaan ng pakiramdam. Mabisa din ito sa may sipon at ubo, nakakapagpalambot ng mga plema. May tumatagos pa ngang butas dito sa may kumot dito sa banda sa likod ko kaya sabi ko sa Daddy Gerson nyo ay patungan niya pa ako ng isa pang kumot. Kadalasan niya ay asin lamang ay nilalagay sa pagpapakulo ng tubig ng mga ibang nagsusuob. Pero itong may suka ay natutunan ko sa nag-albularyo sa akin dati. Pakilala nyo nga siya kay Divina Manghihilot ko to natutunan. Nilagyan niya ng suka yung pinakulo ang asin na may tubig. Mabisa nga rin kasi pampababa yun ng lagnat yung suka at syempre antibacterial nga pala ang ating suka. Natutunan ko nga sa kanya yun nung nagpagamot kami sa kanya ng Daddy Gerson nyo. Sabay kasi kami tinrangkaso. Makalipas ang ilang buwan after namin magpaturok ng Sinovac. Pandemic pa nga noon kaya nakakatakot talaga kapag may lagnat ka noon. Grabe, hindi ka na mapapakali. Kaya naman kinontak na muna namin yung kakilala namin magaling na manggagamot. Mabuti na nga lang at nag-home service siya noon. Sayang nga lang at wala na akong contact number niya, hindi ko na save na andun yung sa nasira naming cellphone ni Ate Chelsea nyo dati. Kung makikita nyo nga ay lumabas na naman ako sa kumot dahil napapaso na naman nga yung mukha ko sa pag-steam. Pero sa mga oras na yan ay gumagaan-gaan na nga agad ang pakiramdam ko kaya ine-enjoy ko talaga yung pagpapapawis dito sa loob.
Siguradong mabisa talaga itong pampababa ng mga temperatura, lalo na sa may matataas na lagnat. At subok na subok ko na talaga ito, ginagawa ko to kay Ate Chelsea nyo at kay Ate Angel nyo kapag nilalagnat sila. Minsan nga kasi ang tagal tumalab sa kanila ng mga paracetamol. O kaya naman mauubos na isang boteng paracetamol bago pa sila gumaling. Pero kapag sinusuob ko sila ay mabilis na silang nawawala ng lagnat. Tingnan nyo nga naman itong aking alagang si Sansa, pasilip-silip pala siya sa akin. Akala niya siguro kung ano na nangyayari sa akin, bakit ako nakatalukbong. Hindi nga talaga siya mapakali. Kung mapapansin nyo nga sa boses ko hanggang ngayon ay medyo masakit pa nga ang lalamunan ko kaya medyo parang pagaw pa ako. At parang may sisipunin pa nga rin ako ngayon pero medyo okay naman na ako ngayon, nakaligo na nga ako. Maya-maya lang ay nakatapos na nga akong magsuob at tignan nyo, pawis na pawis talaga ako dyan ng bonggang-bongga at gumaan na nga rin ang aking pakiramdam. Tingnan nyo mabuti, oh, tingnan nyo, ang dami kong pawis. Grabe, ngayon lang ulit ako pinawisan ng ganito kalala. Pagkatapos ko ngang magsuob ay hinayaan ko na nga yung mga kaldero at kalat niya sa baba. Sila Daddy Jason nyo na muna ang bahala. Umakyat na nga agad ako dito sa kwarto namin at nagpalit na agad ako ng damit dahil basang-basa nga ako ng pawis. Kaya lang parang hindi ko pa rin talaga kayang tumayo kaya nahiga na muna ako.